At para naman sa ating balitang sports, isa na namang Pilipino-Amerika na may pusong Pinoy ang nagtala sa kasaysayan ng N B A. Pinakamalaking coaching contract na sa N B A history ang total value na ibinigay sa Fil-Am coach na si Erik Spoelstra ng Miami Heat. Tumatagingting na one hundred twenty million dollars o katumbas ito ng mahigit sa six point seven billion pesos sa loob ng walong taong kontrata. Ito na ang pinakamalaking ipinangako sa isang coach sa North America sa anumang professional sports. Nilagpasan nito ang eighty million plus ni Gregg Popovich na binigyan ng San Antonio ng five years extension. Ayaw bitawan ng Miami Heat si Erik Spoelstra kaya binigyan ang coach ng napakahabang contract extension. Naniniwala ang Miami na mahabang panahon pa at maraming kampyonato pa ang maibibigay nito sa kupunan. Si Erik Spoelstra, isang singkwenta y tres anyos, ay nagsimula bilang video coordinator noong nineteen ninety-seven at naging assistant coach hanggang sa maging head coach noong two thousand eight. May anim na N B A Finals at dalawang kampyonato. Nasa rank nineteen bilang all-time coaching wins sa N B A at siya rin ang kauna-unahang Asian-American na nanalo ng N B A title. Very proud naman ang mga star players na sina LeBron James, Dwyane Wade na mga dating Miami Heat na i-congratulate ang kanilang dating head coach na nagdala sa kanila sa kampyonato. Ayon sa post ni LeBron sa social media, napakahalaga ng bawat sentimo sa ganong kontrata para kay Coach Erik. Sa panahon ni LeBron sa Miami kasama si Dwyane Wade at Chris Bosh, minanduhan ni Spoelstra ang Heat sa dalawang championship noong twenty twelve at twenty thirteen. Malakas na rin ang usap-usapan na si Spoelstra na ang magiging head coach ng Team U S A sa susunod na twenty twenty-eight Olympics. Alam nyo ba na si Coach Erik Spoelstra ay binalak pala dati na maglaro sa local league sa Pilipinas bilang Phil-American? Si Erik ay anak ng isang Pilipina na mula sa San Pablo, Laguna. Naglaro siya sa college N C A A sa Portland Pilots at naglaro rin ito overseas sa Germany at assistant coach, kung saan plano niya sanang pumunta sa Pilipinas para subukan mag-P B A, ngunit nagkaroon siya ng oportunidad sa Miami hanggang sa maging champion coach ito. Ngayon ay nakatutok pa rin si Spoelstra sa basketball scene sa Pilipinas, kung saan nagsasagawa siya ng basketball camp at clinic para sa mga batang gusto maging basketballista. At yan ang ating balitang sports kasama si Jerome Tiquia at si Tom Manzanal. Smile Supetran the third para sa Balitang Unang Sigaw.